Hello! Isang mapagpalang hapon muli sa ating lahat. At narito po tayo sa panibagong episode ng Adastec Bunso. Ang magiging topiko po natin sa ngayon ay, siyempre, pagpapakilala muna o getting to know me. Yan. So, sa hapon na ito, malalaman nyo yung mga interest, yung mga vital information ko, para at least uh, pakilala nyo ako ng lubos sa mga susunod na mga vlogs natin, mga videos natin, and nawa ay mapagtagumpayan natin na may pagpatuloy ang ating pagbablog uh, hanggat maaari. So, sa hapon na ito, uh, magpapakilala po ako sa inyo. Ako po si Bunso, A K A Bunso. No? Hindi ko po sasabihin yung aking tunay na pangalan, pero makikita nyo po yan sa aking profile dyan sa uh, YouTube channel natin. And kung magsa-search po kayo, madali nyo lang po akong matatagpuan sa F B. Uh, isa po akong sundalo ni Kristo o kawal ni Kristo. At kaanib po ako ng simbahan ng Salvation Army dito sa aming lugar. Isa po ako, isa po akong lingkod ng Diyos sa larangan ng public service. Uh, napasok po ako sa uh, DepEd kung saan ako po ay isang administrative assistant to ng Tilan Integrated School na matatagpuan po sa Pozorrubio, Pangasinan. So sa mga nandyan po sa Pozorrubio, taga Pozorrubio, at sa mga kakilala ko dyan, mga kasamahan ko po sa trabaho, shout out po sa inyo. Most especially ang akin pong butihin principal, si Madam Esther Garcia. Shout out din po sa mga senior high, sa mga kaibigan natin sa junior high school, uh, sa senior high pala kay Sir Lester, sa junior high school kay Sir Ray, sa elementary kay Ma'am Cecil. Ah, sila po yung mga kasamahan po natin. Okay. Ano-ano ba yung mga interest ko sa Para makilala nyo ako ng lubusan. Ano ba yung mga pinagkakaabalahan ko? Uh, sa mga susunod na mga videos po natin, no? Uh, makikita nyo po dyan, mayroon po tayong, siguro minsan kakanta rin po tayo. Mayroon din naman tayong boses kahit papaano. Kahit sintonado, ano, ginagamit natin yan para sa kapurihan ng ating Panginoong Diyos na makapangyarihan. Uh, sa pagsayaw, konti lang naman ang alam natin dyan. So, karaniwan ang nilalaman ng aking pong vlog ay patungkol sa aking trabaho bilang uh, naglilingkod. Uh, unti-untiin natin yan kung ano, kung paano ba yung ginagawa ko sa araw-araw, kung saan ba ako nagpupunta. Ayan. Susubukan natin na i-vlog po yung lahat. So, uh, <clears throat> ganun din na i-try din po natin na mag-vlog din tayo tungkol sa bisikleta, isa pagbibisikleta, kaya sa kalusugan. Yan. Isa sa mga outlet din natin yan kapag maraming trabaho, tapos nababurn out tayo, na-stress out. Yan, gagawin po natin na ang ginagawa natin, nagbibisikleta tayo, kaya nagmumotor. Eh, isa sa mga talagang gustong-gusto ko yung mag-travel, no? Ah, nakakagaan ng loob sa isang buong maghapon na pagod na pagod ka sa trabaho, and then afterward, and magta-travel ka sa mga ups, eh, downs, sa highways, sa byways, kung saan-saan pa, no? Uh, gumagana ang ating kalooban dyan. Lalo na kapag yung nadadaanan natin is more on green fields, lalo na pagtaniman, ganun siya. Okay? At sa pagta-travel natin, uh, uumpisan natin dito sa Pangasinan na uh, itry na puntahan lahat ng municipalities niya, maging ang mga cities. So, unti-untiin natin yan. Titignan natin karaniwan yung mga tourist destination dito sa Pangasinan, no? Maraming marami po tayong tourist destination po dito sa Pangasinan, no? Sa Eastern, ang dami-daming paakyat, yung mga bikers, gusto-gusto nila yung paakyat, pababa, something mga ganon. Dito naman sa Western, no? Mga beaches naman, mayroon din pa rin mga paakyat pababa, something ganon. Mayroon din tayong, anong tawag doon, yung parang habit, Uh, dyan sa San Fabian, uh, yung maliliit na bahay, yan, ginagawang tourist destination na rin po yan. Eh, syempre, marami tayong mga beaches dito, magagandang mga beaches like sa Bolinao, kaya sa Patar, sa Dasul, yan. Uh, kung uh, mahilig din naman kayo sa mga malalamig na places, ah, meron din naman po tayong mga malalamig na places dito. Like dito sa ano sa San Nicolas, ayan. Kasi pataas po kasi diyan sa Natividad, ang maganda rin po diyan sa Natividad, lalo sa kanilang Sky Plazas, no? So, 'yun yung mga karaniwan na gagawin natin. Ganon din po ano yung mga ginagawa ko sa araw-araw. Kung wala akong, kung natatapos ko yung trabaho ko. Eh, isa pa sa mga hobbies ko din naman na ngayon-ngayon ko lang nagawa is yung uh, woodworking, no? So, habang kung ayaw kong lumabas ng bahay, ang ginagawa natin, meron din tayong ano, mga ginagawa dito sa bahay, woodworking naman siya. Gawa ng lamesa, something ganon, no? Yung mga plantitos plantitas, yan. Pagwi-welding, yung mga yan. Siyempre, yan, asahan nyo po yan na kasala po dyan sa ating vlog na yan. At siyempre, ang pinaka-aim po natin dito sa vlog po natin dito ay upang ang lahat ng mga nanonood, makapakinig, ay mapakinggan ninyo ang kabutihan ng Diyos sa buhay ng tao sa kabila ng mga pinagdadaanan niya. No? May handa din natin yung mga kabataan na uh, mamulat sa tamang landasin. No? Yan yung isa nating mga aim. Tapos, uh, siyempre, makakapakinig din po kayo minsan o kadalasan, uh, karamihan sa mga vlog natin ay kasama natin ang Diyos, no? Mga memory verses, Bible verses, yan po. <clears throat> At uh, magpo-promote din tayo ng iba't ibang mga, kung mayroon pong job hiring na pwede nating i-vlog din yon para kahit papaano makatulong po tayo sa inyo, sa mga nawalan ng trabaho, sa mga may trabaho gusto pang mag, ano, magtrabaho ulit. Ganun din po yung mga sidelines minsan, kung may mga sidelines po tayo dyan, marami din po tayong alam na sidelines po, ano? So gagawin po natin yan. At tunay na napapasalamat ako. This is the second episode na po ng ating ating vlog, ang ating Adastek Bunso.
channel. Uh, sana dalangin ko na patapusin nyo yung video kahit papaano ay mayroon natutulungan nyo ako, ganun din. Nakakatulong din ako sa inyo. Minsan-minsan kung makikita nyo, hindi pa pala, nung una hindi po ako pasali, pasalita, no? Practice, practice, and more practice pa po ako. Pero sa mga encouragement sa doon sa mga kaibigan natin, um, higit sa lahat ang ating mga kapatid at saka kapamilya na uh, nagbigay ng kanilang komento outside nga lang sa YouTube, ano. Siguro hindi rin nila alam kung paano din mag-comment doon sa uh, YouTube. Uh, yan. So papag-aralan natin lahat yan at uh, <clears throat> marami pa tayong gagawin na mga videos sa mga susunod. Gabayan po kayo ng Diyos at pagpalain po kayo sa uh, araw na ito. Ito po yung pangalawang araw ng taong twenty twenty. So, i-edit po natin ito and then uh, i-upload natin kaagad-agad. Kung mapapansin nyo po, halos wala pong edit po yung ating, ating mga videos. Dire-diretso po yan. Ginagawa ko lang yung sa transition lang. Pinuputol-putol lang natin yung cut niya. Okay, muli, isang mapagpalang hapon po sa inyong lahat mga kaadas. Ito po si Brother Bunso, nagsasabing purihin natin ang Diyos sa lahat ng pagkakataon.